Isang malaking eskandalo na may kinalaman sa mga bilanggo mula sa Palestina ang yumanig ngayon sa buong Israel, kahit nagsimula pa ito noong 2024. Isang linggo nang pinag-uusapan sa Israel si General Mayor Ifat Tamer Yerushalmi na siyang pangunahing abogado ng hukbong sandatahan ng Israel at inatasang tiyakin ang pagsunod sa batas sa loob ng militar ng bansa. Kamakailan, siya ay nagbitiw sa tungkulin at nawala, ngunit makalipas ang ilang panahon ay natagpuan siya at inaresto. Sa ngayon, siya mismo ay nasa ilalim ng kustodya bilang bahagi ng imbestigasyon sa paglabas ng video na nagpapakita umano ng pang-aabuso, kabilang ang sexual na karahasan laban sa mga bilanggo na Palestino sa kilalang-kilalang kulungan militar ng Israel. Ngunit dapat agad sabihin na si Tamer Yerushalmi ay matagal nang naging target ng mga kanan sa Israel, kaya ang kanyang pagkakaaresto ay naging usap-usapan sa lipunan. Isang pambansang eskandalo na mas matindi pa sa mismong video ng kaso. Ano ang nangyayari at bakit ang episode na ito? Tinawag ito ni Punong Ministro Benyamin Netanyahu bilang pinakamalalang public relations na sakuna sa kasaysayan ng Israel. Tara't alamin natin. Ako, si Alexi Pechiy. Ngayon ay ika-4 ng Nobyembre, tara't pag-usapan natin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel na ito, i-like ang episode na ito, at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa video na ito. Mag-subscribe din kayo sa Telegram channel kong Pechiy News. Nasa video description ang link. Doon kami nagpo-post ng mga balita habang dumarating ang mga ito. Kung gusto ninyong suportahan ang operasyon ng YouTube channel na ito, maaari ninyo itong gawin sa pamamagitan ng anumang donasyon o bayad na subscription gamit ang mga link at detalye. Makikita sa video description. Suportahan ang channel ni Alexi Pechiy. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Nagpapasalamat ako sa anumang suporta mula sa inyo. Muling sumiklab sa Israel ang iskandalo matapos lumabas ang video na nagpapakitang binubugbog ng mga sundalo ang isang Palestinong bilanggo. Si General Mayor Ifat Tamer Yerushalmi ang umako ng responsibilidad sa pagkalat ng video at nagbitiw sa posisyon bilang punong piskal militar ng sandatahang lakas ng Israel. Pagkatapos ay nawala siya ng ilang oras, ngunit siya ay natagpuan at inaresto dahil sa hinala ng panlilinlang. Nadiskubre ang operasyon sa kulungan. Makikita rito na inaalis ng mga sundalo si Palestinong bilanggo at pinalilibutan siya ng mga panangga. Malamang upang itago ang kanilang mga kilos mula sa mga kamera, kinakailangan nilang gawin ito.
Sinimula ng mga autoridad ng Hukbong Sandatahan ng Israel ang imbestigasyon laban sa mga sundalo na umano'y nagsagawa ng sexual na pang-aabuso sa isang Palestinong bilanggo na inaresto noong digmaan sa Gaza. Habang may mga 20 iba pang bilanggo na nakadapa malapit doon sa military prison ng Sde Teiman. Nauna nang nabanggit ng mga mamamahayag na may mga totoong kaso ng karahasan sa kulungang ito. Ang imbestigasyon at kasunod na pag-aresto sa mga sundalo ay nagdulot ng matinding reaksyong politikal. At ang ilang miyembro ng kanan mula sa koalisyon ni punong ministro ng Israel na si Benyamin Netanyahu ay sumali pa sa mga protesta at kaguluhan malapit sa pasilidad ng Sde Teiman at sa militar na hukuman kung saan dinala ang mga inarestong sundalo. Isang buwan matapos ang paglalathala ng video, inihayag ng Israel ang pagsisimula ng unti-unting pagsasara ng kulungang ito. Gayunpaman, hindi nito napahupa ang mga pag-atake laban sa pangunahing legal na tagapayo ng sandatahang lakas ng Israel. At dito na tayo lumipat kay Tamer Yerushalmi. Siya ay tinanggal sa posisyon bilang pangunahing piskal militar dahil inihayag ni Gali Baharav Miara, ang punong piskal ng Israel, ang pagsisimula ng isang kriminal na imbestigasyon tungkol sa paglabas ng mismong video na iyon. Ipapaliwanag ko dito, si Tamer Yerushalmi ay tinanggal dahil pinayagan niyang mailathala sa publiko ang video na ito. Dahil pinayagan niyang lumabas ang video na ito. Bagaman ito ay military na kulungan, hindi dapat napupunta sa publiko ang video mula sa surveillance camera. Parang sinasabi nila na hindi kailangan ilabas ito sa media. At makalipas ang 2 araw, si Tamer Yerushalmi ay nagbitiw sa kanyang posisyon. Kinumpirma niya na siya ang nag-aproba sa paglalathala ng video at inako ang buong responsibilidad para sa anumang material na naipasa sa media mula sa kanilang unit. Ito ang kanyang sinabi. Sa ganitong paraan, kinumpirma niyang siya mismo ang nagbigay ng pahintulot sa paglalathala ng video na umano'y nagpapakita ng pagmamalupit sa mga bilanggong Palestino. Sa kanyang liham, sinabi niyang umabot na sa sukdulan ang kampanya ng paninira laban sa kanya matapos ang desisyon ukol sa imbestigasyon sa mga sundalo sa Sde Teiman. Quote, "Ang kampanyang ito ay nagpapatuloy hanggang ngayon at nagdudulot ng malalim at seryosong pinsala sa Israel Defense Forces sa imahe nito at sa katatagan ng mga sundalo ng Israel Defense Forces at ng kanilang mga kumander. May mga bagay na hindi mo magagawa kahit sa mga pinakamatitigas, sa mga naaresto. Paulit-ulit na nakaranas ng mga personal na pag-atake, bastos na pang-iinsulto, at maging ng totoong pagbabanta ang mga opisyal ng kanang unit. Ito ay dahil nagbabantay sila sa kataas-taasang batas ng Tsahal kasama ang mga kumander at nagtutulungan."
At saka, pagkatapos ng liham na yon, bigla siyang nawala at inisip ng mga tao sa Israel na baka nagpakamatay siya. Pero kalaunan ay natagpuan siya sa tabing dagat. At dito, malinaw na nagbabanggaan ang mga kanan at tinatawag na kaliwa sa Israel. Dahil para sa kanang political echelon ng Israel, hindi sapat ang pagbibitiw at imbestigasyon. Ilang oras matapos magbitiw si Tamer Yerushalmi, sinabi ng ministro ng depensa ng Israel na si Israel Katz na gagawin niya laban sa kanya, ayon sa kanya, ang lahat ng kinakailangang parusa, kabilang ang pagtanggal ng kanyang ranggo. Sunod, inakusahan ni Katz ang piskal na sangkot sa madugong paninirang puri laban sa mga sundalo ng Tsahal. Bagaman nakakainteres, ang pagiging totoo ng video recording ay hindi naman pinagdudahan. Pero noong Pebrero 2025, limang sundalo ang kinasuhan ng malupit na pagtrato sa mga dinakip, ngunit itinatanggi nila ang kanilang kasalanan. Ngunit iginiit ni Katz na si Tamer Yerushalmi ay naninira lamang. Sa kabuuan, binatikos ng gabinete ng punong ministro si Tamer Yerushalmi. At ngayon, tinawag ni Benyamin Netanyahu ang pagkalat ng video na ito sa media bilang isang malaking dagok sa reputasyon at tinawag niya itong, ayon sa kanya, pinakamalalang dahilan ng public relations catastrophe sa kasaysayan ng Israel. Tinawag ni Itamar Ben-Gvir, ministro ng Pambansang Seguridad, na kriminal si Tamer Yerushalmi na umano'y nagtatago sa batas. Nanawagan din siya ng espesyal na piskal para imbestigahan ang pagtagas ng video. At pagkatapos nito, inanunsyo na si Tamer Yerushalmi ay di umano'y nawawala. Noong linggo, ilang oras na hindi matagpuan ng mga militar at pulis ng Israel ang babae na ilang araw pa lang ang nakalipas ay siyang pangunahing abogado ng sandatahang lakas ng Israel. At ayon sa pahayag ng Israel Defense Forces, sinabi ng hukbong sandatahan at quote, gagamitin nila ang lahat ng magagamit na paraan upang mahanap siya sa lalong madaling panahon. Pero makalipas ang ilang oras, natagpuan siya sa isang dalampasigan sa hilaga ng Tel Aviv. Sa huli, noong linggo ng gabi, inaresto ng pulisya si Tamer Yerushalmi dahil sa hinalang sangkot siya sa ilang mga krimen. Partikular, panlilinlang at pag-abuso sa tiwala, pag-abuso sa kapangyarihan bilang opisyal, paghadlang sa katarungan, at paglalantad ng impormasyon bilang isang opisyal. Hindi pa siya opisyal na nasampahan ng kaso at hindi rin umamin sa kasalanan. Ang susunod na pagdinig sa kanyang kaso ay itinakda sa Miyerkules, ika-5 ng Nobyembre. Si Tamer Yerushalmi ay pinaghihinalaan din na di umano'y nilinlang niya ang Korte Suprema, pati na rin ang mga mataas na opisyal ng militar at hudikatura tungkol sa pagtagas ng video recording at sinasabing nagbigay pa siya ng maling pahayag sa korte. Bukod kay Tamer Yerushalmi, may kinalaman din sa pagtagas at di umano'y pagtatakip nito ang iba pang matataas na opisyal ng militar na piskalya.
Mahalaga ring banggitin dito na ang Palestinong nakakulong na nasa sentro ng diumano'y mga pang-aabuso na siya umanong biktima ng mga ilegal na gawain at pagmamalupit ay ibinalik na sa Gaza bilang bahagi ng kasunduan sa pagtatapos ng kontrata. Siyempre, inilalagay nito sa alanganin ang posibilidad ng epektibong pag-uusig sa mga akusadong sundalo sa kasong ito dahil hindi na makakapagbigay ng testimonya sa korte ang di umano'y biktima. Siguradong hindi na siya babalik sa Israel para personal na magbigay ng testimonya sa korte. Ibig sabihin, malamang ay isasara na lang ang kaso. Pero gusto kong bigyang diin ang isang napakahalagang punto sa kwentong ito. Ang pagbibitiw ni Tamer Yerushalmi ay ang pinakahuling pagbibitiw sa sunod-sunod na pag-alis ng mga matataas na opisyal na kadalasan ay pinapalitan ng mga taong tapat sa namumunong koalisyon at kay punong ministro Benyamin Netanyahu. Hayagang binabatikos ng mga politiko at media na makakanan si Tamer Yerushalmi dahil pinayagan niyang mailathala ang bidyong ito. Naging bahagi rin ang kasong ito ng mas maliit na usapin. Sinusubukan ni Ministro ng Katarungan Yariv Levin na alisin si Baharav Miara, na madalas ding binabatikos ng mga makakanan mula sa imbestigasyon ng pagtagas, at iminungkahi rin niyang imbestigahan ang posibleng kaugnayan ng mismong punong piskal sa kasong ito. At si Yariv Levin mismo ang nagsabi niyan. CP, unti-unting bumabagsak ang kasinungalingang nabuo sa loob ng maraming taon na lumalabag sa karapatan ng mamamayan at nakapipinsala sa seguridad ng Estado at sundalo ng SAKHAL. Isang grupo na nasanay na ituring ang bansa na parang kanila ay nagbibigay daan sa iba pa. O, kayo na ang bahalang gumawa ng mga konklusyon, ika nga. Dito ko na tatapusin. I-share ang opinyon at konklusyon sa comments, mag-subscribe, pindutin ang kampanilya, at i-like ang episode. Yun lang po, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.